Let's go, let's go!
Good morning mga guys. Another day, another adventure na naman. At isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, ngayon pala guys is magkakabit na naman tayo ng satellite internet sa Municipality of Dao, Antique. Uh, time check guys is five forty-four A M. Nagising ako ng alas dos kasi maghahanda at malayo-layo ang ating pupuntahan. Uh, ngayon pala guys is magkakape muna tayo. Ayan, kape muna para may para may resistensya. Kakabit kami doon guys ng satellite internet sa kanyang solar setup. Mayroon kasi si Mayor na kon na solar setup kasi doon sa lugar niya ay malimit siguro ang brown out, kaya nagpa-solar siya. Kaya kung mag brown out guys, wala silang internet, kaya nag-inquire sila sa amin na magpakabit ng Starlink. Kakabitan siya namin Starlink, pero ang solar kaya guys is malayo-layo, malayo-layo sa kanyang bahay, doon pa sa kanyang garay, kaya baka di umabot sa loob ng bahay. Mag-i-extend kami ng A P. Ang A P na gagamitin namin guys is kung hindi Ubiquiti, siguro A P one one ten or T P-Link two two five or T P-Link one one ten. Mamaya guys, ibalitaan ko na lang kayo pag nandun na kami sa site at mag prepare muna ako ng mga gamit ko para goods na goods ang ating setup doon, para walang maiwan or walang nakalilimutan na gamit na dalalhin. And guys, update ko na lang kayo mamaya. See you! Update guys, kakarating ko lang dito sa bodega. Ngayon eh, mag-prepare na tayo ng gagamitin, yung Starlink at saka yung A P na dadalhin natin doon. Ayan guys, abang-abang guys, kay prepare ko na yung gamit na gagamitin namin.
Ito, dadala din pala kami ng Xiaomi four A modem. Update guys. Ari na pala kami sa kuan sa Dao Antique, sa balay ni Mayor. Ari ang amon Starlink ko. Ang base.
Hello guys. Welcome to my vlog.
Ayan guys. Eh, kakabit na ni Sir Clint ang Starlink. Aring lugar ni Mayor. May cell site doon. Pero permi ka nag-brown out.
Burn out, walang signal.
Kaya brown out man ang internet. Arang cell site. Oh. Ayan. Ano ko lang?
Hmm.
Cable tie?
Cable tie.
Hindi mo ka cable tie. Kulang ng cable tie.
Cable tie ito dito sa box.
Ha?
May cable tie dito sa box.
Meron ako sa bag. Kuha muna tayo ng cable tie guys. Maganda dito sa lugar ni Mayor. Ayan guys, oh. Iyang function hall. Kaya tour ko kayo mamaya dito sa iyang bahay, sa kanyang bahay guys. Ito pala cable tie. Igmata?
Oh.
Nyaga ta. Kakain kami muna guys. Pagkatapos nito, let's go the rock. Sa pakalibot sir.
Ayos. Yan guys, may cable tayo para goods na good job. Sabi ko malumpat ka eh. <laughs> Kala ko tatalon ka. Huwag kang tumalon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Eh, lantang ko. Dala. Tama na. Ah, sisigaw, mas masinggit ko sa imo. Lantang ko sa dalom.
Singgitan mo lang ako ah.
Singgitan ko lang ka. Tingnan natin sa ilalim guys para accurate. Kasi yung lipatan mo Marina. Ang taas nito. Uh. No. Ganda ng place dito ni Mayor guys. Yan. Yan pala ang aming pagkain. No? Pinaluto. Yan. Dra na. Okay ah. Okay, okay. Ipapadaanin lang doon. Tapos ihuhulog. Sabay. Pasok doon. Pasok dyan sa bahay. Sa loob ng bahay ni Mayor. Hindi ako nakapag-video kanina guys kasi nahiya ako kay Mayor. Eh baka confidential na bawal mong video-video. Bulletproof kasi itong bahay ni Mayor. Kaya ngayon lang ako nakapag-video. Nawala siya. Kain muna tayo guys. Itong pagkain na. Kain muna tayo guys. Ito pala ang pagkain namin. Yan. Sarap. Tsaka laswa. Yan guys. Kain tayo guys. Ayan, tubig muna.
Kakain kami muna.
Si Mayor sa ano to. Ano ba
Ano?
Ng flexible hose.
Ha?
Flexible hose kaya siguro kami.
Butang dada. Pwede na. Hmm, pwede na. Mga ito ko rin.
Kain tayo mga lods. Hmm. Mga lods.
Sir, please sir.
May Ginoo, salamat Lord for your grace sa amon. Salamat your safety and Ginoo, salamat na takod namon ang dish Ginoo sa babaw. Pangamuyo kami even for this food nga nagpakan namon sa kabakod sa amon nga lawas kag kag nourishment Ginoo. Princess Naomi.
Amen. Ayun guys, tapos na namin i-set up ang Starlink dito sa bahay ni Mayor. Ah, uh, try na lang siya natin. Try na lang natin ngayon guys, i-scan ang sky para ma malaman natin kung okay ang pwesto ng Starlink. Bale, ma-check obstruction ta guys. Ma-check check obstruction tayo. Ayan. Ayan pala ang kwarto ni Mayor. Andiyan ang kwarto niya. Sa kabila. Yan pala ang bahay. Check obstruction siya natin ngayon.
Ayan guys, goods na goods ang pwesto ng ating satellite dish. Uh, kakaunti lang ang napakaliit ng obstruction. Kaya okay na okay. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking munting channel. At saka pahit na rin ng notification bell para sa susunod nating vlog. Maraming maraming salamat guys. Have a nice day.
Let's go, let's go!